Magandang araw mga kapalay. Ngayong araw po ay ating sasagutin ang tanong ng isa po sa kapalay natin na si Kapalay Kurt mula po sa Bohol. Ang tanong po niya ay paano nga ba pamamahalaan ang sakit na rice blast? Una po ay alamin po muna natin kung ano po ang rice blast. Ito po ay isang uri ng sakit na sanhi po ay ang fungus o amag. Karaniwan po ito na umaatake sa mga lugar na kinukulang ang patubig, gaya po sa upland at sa rain-fed areas. So kasama po dito kung ang lugar ay laging makulimlim ang panahon o laging basa po ang kanyang dahon. So kasama na rin po kung ang lugar ay mayroon po talagang mga spores o similya na po ng sakit mula po sa mga damo, sa pinagkapasan. Pero maaari din po itong ikalat ng hangin at maging ang mga buto na itatanim po natin o tinatawag na seed-borne. Karaniwan po ang mga sintomas ng rice blast ay yung una po yung leaf blast, na kung saan ang mga dahon ng palay ay nagkakaroon po ng spots na hugis diamante. At ang gitna po ng spots ay medyo abuhin. So kapag ito po ay napabayaan, maaari po rin itong maging sanhi ng node blast at panicle blast, na kung tamaan po sa later stage ng palay natin, ay malaki po ang epekto sa magiging ani po natin. Ngayon, paano nga ba natin pamamahalaan ang sakit na rice blast? So una po ay dapat may sapat tayo na source ng patubig natin. So nakita po natin ay may mga spots na po na unang sintomas. I-maintain po natin ang tubig sa ating palayan. Iwasan din po natin na maglagay ng sobrang nitroheno o yung urea sa ating tanim. At kung ang palayan po natin ay inatake na ng rice blast mula po sa nakaraang taniman, kailangan po na mawala yung mga pinagkapasan na ito po kasi ang pamamahayan ng similya po ng sakit para sa susunod taniman ay hindi na po ito umatake sa ating tanim. So mainam din po na magtanim po tayo ng mga variety na matibay po sa sakit na rice blast.
Mayroon po tayong mga basihan o paano malaman, i-download po ninyo ang Binhing Palay app. O kaya naman po mag-text po kayo sa PhilRice Text Center 0917-111-7423. Iwasan din po natin na pumasok sa mga palayan na mayroon pong sakit na tinamaan po ng rice blast. Lalo po kung pupunta po rin po tayo sa ating mga taniman dahil maaari pong tayo mismo ang maging carrier po ng sakit papunta po sa ating mga palayan.